Isang sesenta anyos na P W D ang walang habas na pinagpapapalo sa ulo hanggang ito po ay mamatay. At sa tulong po ng ilang testigo, agad natukoy ng mga otoridad ang suspect na sa ngayon po ay pinaghahanap makaraang takasan ang krimen. Jim Tejano sa balita, exclusive.
Mag-aalas diyes ng gabi noong Mayo trenta taong kasalukuyan, isang karumal-dumal na krimen ang naganap sa Barangay Labne sa San Miguel, Bulacan. Ang masayahing sesenta anyos na P W D na si Eduardo Bonina, walang habas na pinatay gamit ang isang tubo. Sa inisyal na investigasyon ng San Miguel Police, makailang ulit na pinagpapalo ng suspect sa ulo ang biktima hanggang sa ito'y mamatay. Mula sa liblib na barangay sa nabanggit na bayan, sinadyang puntahan ng Net twenty-five News ang lokasyon kung saan nangyari ang krimen. Pagdating namin sa lugar, madilim at masukal na bakuran ang bumungad sa amin. Nang aming silipin ang bahay, kita ang magulong gamit ito. Bakas pa ang dugo sa sahig mula sa biktima, kung saan ito natagpuang nakahandusay at wala ng buhay.
Balik galing po ako ng kabilang bayan. Papunta po ako dito sa ano, Barangay Labne. Uh, eksakto po ang pagpasok po ng bakuran, nakita ko po na pinaghahampas ng mahabang tubo ang biktima. Pinagpapalo po siya. At sa sobrang takot ko po, napangunahan po ako ng takot. Nagtago po ako sa isang ma- madamong lugar para hindi niya ako ma- makita.
Pero tila hindi na kontento ang suspect.
Pagkatapos nun, lumabas siya pa, palayo at bumalik ulit para masiguradong buhay pa ang biktima at hinampas ulit ng ilang beses.
Pag-alis ng salarin, agad na tumawag ng barangay ang witness na sila namang ipinagbigay alam sa pulisya. Ikatlo sa siyam na magkakapatid ang biktima na sinasabing may mental disorder. Sa kabila ng kalagayan ng biktima na si Eduardo Bonina, hindi ngayon lubos maisip ng pamilya o ng kaanak ng biktima kung bakit nangyari ang karumal-dumal na krimen. Mabait, tahimik at responsable at higit sa lahat, madiskarte sa buhay. Sa kwento ng kaanak, mahilig makinig sa radyo ang biktima, kung kaya binilan ito ng bagong radyo ng bunsong kapatid dahil sira na ang ginagamit nito. Pero tila nawawala ng hanapin sa bahay ng pamangkin. Panawagan ng pamilya agarang aksyon para sa dagliang pagkakamit ng hustisya.
Mapagmahal sa asawa, sa pamilya, lalo na sa mga magulang ko. Ay sana mahuli ang gumawa ng karumal-dumal na ginawa niya sa aking kapatid.
Nakikisama lang po siya sa mga kapitbahay. Yung sa gumawa sa kanya, Diyos na ang bahala sa'yo. Hindi ko man po siya nakasama ng matagal nung maliit pa po ako. Masakit po para sa akin yung ano, nangyari sa kanya na ganun.
Tukoy na ng otoridad kung sino ang nasa likod ng marahas na pagpatay kay Eduardo Bonina. Inaalam na rin ng P N P ang motibo sa krimen. Tumanggi munang humarap sa media ang P N P habang nagpapatuloy ang investigasyon. Jim Tejano, para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.